Kong Hei Fat Choi at magandang araw po sa inyong lahat at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw ay magbabahagi na naman ako ng panibagong kaalaman sa inyo patungkol sa selebrasyon ng Chinese New Year. Ang Chinese New Year ay ipinagdiriwang taon-taon base sa Chinese lunar calendar at hinding-hindi nawawala ang mga masasarap na handaan at mga pampaswerte kapag sasalubong tayo dito. At syempre, isa sa pinaghahandaan ng lahat bago ang pagpapalit ng bagong taon ay malaman ang mga maswerteng zodiac signs at panonood at pakikinig ng mga horoscopes. Talaga namang grabe ang hatid ng selebrasyon ng Chinese New Year, lalo na sa kultura nating mga Pinoy. At kapag sasapit ang mismong araw ng Chinese New Year, aside sa mga pagkain na hinahanda, pampaswerte at iba pa, isa na rin sa ritual ng mga Chinese at mga Filipino-Chinese ay ang Dragon Dance. Bakit nga ba mayroong Dragon Dance sa Chinese New Year? Ang Dragon Dance ay isang mahalagang tradisyon tuwing Chinese New Year dahil ito ay sumisimbolo ng swerte, kapangyarihan at kasaganaan. Sa kulturang Tsino, ang dragon ay isang makapangyarihang nilalang na nagdadala ng magandang kapalaran at nag-aalis ng masasamang espiritu. Pinaniniwalaan na ang ingay ng tambol, gong at paputok kasama ng sayaw ng dragon ay nagpapalayas ng masasamang espiritu. Ang dragon ay sagisag ng kapangyarihan, karunungan at kasaganaan, kaya't ang pagsasayaw nito ay isang paraan upang tawagin ang magandang kapalaran sa bagong taon. Ang sayaw na ito ay nangangailangan ng koordinasyon at teamwork, kaya't sumasalamin din ito sa diwa ng pagkakaisa sa isang komunidad. Sa kulturang Tsino, ang dragon ay isang napakahalagang simbolo na may maraming positibong kahulugan. Hindi katulad sa kanluraning kultura kung saan madalas itong inilalarawan bilang isang mapanganib na halimaw, sa China, ang dragon ay isang mabuti, makapangyarihan at sagradong nilalang. Ang dragon din ay sumasalamin sa lakas ng loob, talino at pagiging matalino sa paggawa ng desisyon. Sa Yin-Yang philosophy, ang dragon ay kumakatawan sa yang energy na sumisimbolo ng kasiglahan, pagiging aktibo at dinamismo. Ang Dragon Dance ay kadalasang isinasayaw sa mga lansangan, mall at iba pang pampublikong lugar habang may mga taong nagbibigay ng pulang sobre o angpaw bilang tanda ng pagpapasalamat at pagnanais ng masaganang taon. Ngayon ay alam na natin ang simbolismo ng Dragon Dance sa Chinese New Year at ang simbolo ng dragon sa mga Tsino. Ang selebrasyong ito ay hindi lamang para sa pagsalubong sa bagong taon, kundi pagsalubong rin para sa mas masaganang yugto ng buhay ng bawat isa.
Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon kayong natutunan sa video na ito. Happy Chinese New Year sa ating lahat!